Sa Carmen na tayo, Carmen. Going to Dagupan. Ayun. Wash out, wash out. Cash in, cash out.
Out, cash in.
<laughs> Yan, sa may stoplight. Ng uh, Rosales. Carmen. Then, McDo. Ayun. Nagsitakbuhan. <laughs>
Cash out, cash in.
Ah, yun pala, hinabol ng aso. <laughs> Kaya siya nagsitakbuhan.
Tumatakbo.
Ha?
Wala, wala nagpahabol.
<laughs> Ayun. Nag-green na. Padagupan na tayo, Padagupan City. Dagupan City, Philippines. Yun, may bahay.
Bahay sa taas.
Ayan, sa tulay ng uh, Rosales. Then, Villasis na susunod. Ngayon na naman po tayo nakapag-upload sa ating YouTube. Ayan. Wash out po sa inyong lahat. Time check. Time check is brought to you by eleven twenty ng gabi. Yeah. May fifteen. Ayan. Villasis.
Sis.
Ang bayan ng driver ko sa Villasis. Mga Ilocano at gayam. <laughs> Sa Bacag na tayo, pre, ah.
Ah.
Bacag.
Ah. Really big.
Wa. One.
Abe.
Yan yung nanalong mayor dito, si Mayor. Pangalan na, pre?
Rita Abrenica.
Abrenica. Mayora Abrenica. Ayan. Congressman Guico, no?
Ah. Ah.
Congressman Guico. Ayun, no, bayan ng Villasis.
Compañero.
Ayan, shoutout sa mga taga Villasis diyan. Ayun, no, inyong bayan. Bayan ng Villasis. Plaza. Plaza. Ah, munisipyo. Alright. Hanggang dito na lamang and thank you so much. Peace.